Sa proclamation kanina, hindi dumalo si Nancy Binay. Bago kasi nito hiniling ng United Nationalist Alliance na kinabibilingan ni Binay na gawing 100% muna ang resulta ng canvassing bago magproklama ng mga nanalo. Mula nang tumakbo sa pagka-senador, samot-saring pambabatikos na ang binato sa kanya. Pero ayon kay Nancy, hindi raw hadlang ang mga pangungutyang ito sa pagseserbisyo publiko. May report si Ian Cruz.
Sa huling araw ng filing ng Certificate of Candidacy sa pagkasenador noong Oktubre, pinuno ni Nancy Binay nooy 12 slot sa senatorial slate ng United Nationalist Alliance. Last minute na pumalit ang panganay na anak ni Vice President Jejomar Binay sa slot na nabakante ni Joey De Venecia nang umatras siya sa Senate race. Mula noon, halos consistent na pag-angat ni Binay sa mga nagdaang survey kahit isang baguhan sa mundo ng politika. Kasabay nito, ang tila walang humpay na pambabatikos laban sa kanya, gaya na lang ng kulay ng kanyang balat at ang pag-iwas di umano sa mga debate. Tapos na ang botohan pero hindi pa rin nawawala ang mga paninira.
Ko na nga yung sarili ko na itong mga atake na to, hindi pa din to mababawasan. Feeling ko nga mas madadagdagan pa to dahil nga, syempre ngayon nakatutok na yung mga detractors namin sa 2016.
Para rin kay Nancy, patama rin daw sa kanyang ama ang mga pambabatikos sa kanya. Dati nang inamin ni Vice President Binay na may plano siyang tumakbo sa pagkapangulo sa 2016.
Siguro isang dahilan na rin yan yung 2016 nga. Pero kasi kami, basta kami tuloy-tuloy lang ng pagtatrabaho katulad ng ginagawa ng father ko.
Pinupuntira rin ng mga kritiko at netizen ang kawalan di umano ni Binay ng karanasan sa lehislatura o ehekutibo. Sa lahat kasi ng kandidato ng dalawang major coalition, siya lang ang walang nahawakang posisyon sa gobyerno. Pero para kay Binay, hindi ito hadlang para makapagsilbi sa taong bayan, lalo't naging katuwang daw siya ng kanyang mga magulang pagdating sa serbisyo publiko.
Ang number one requirement dapat ay yung kung may puso ka talagang magsilbi para sa ating mga kababayan. For the past 20 years, ako ang mata at tenga ng aking mga magulang. Na-realize ko na parang not everyone gets the opportunity to serve.
Bukod sa kanyang ama, may hawak ding posisyon sa pamahalaan ng dalawa pa niyang kapatid. Minsay naging mayor din ng Makati ang kanyang ina. Siya na ang ikaapat na Binay na nasa gobyerno sa kanilang pamilya. Puna tuloy ng ilan, isa raw political dynasty ang mga Binay, pero para kay Nancy.
At the end of the day, nasa ating mga kababayan ang desisyon kung gusto nila na may isa pang Binay sa ating pamahalaan.
Ian Cruz, GMA News.